Hi vlog! Welcome to my guys!
So, okay mga busing, welcome back to my YouTube channel. So, andito na tayo ngayon sa laot. Nakapaghulog na tayo ng ating pang giant squid. Hindi na natin naipakita sa inyo mga busing. So yan, nagabatak na ako ngayon mga busing. Bali, kinainan na tayo. So, antabay-antabay lang. At baka hindi ka pa nakasubscribe mga busing sa channel ko, pwedeng paki-subscribe. Then, paki-like, paki-share na rin po. Then, pakipindot na rin ang notification bell. Pakipili ang all mga busing para updated ka sa mga bagong ina-upload natin ng mga video. So, antabayanan nyo mga busing, ang pagdating hindi pa natin malaman kung anong sapat ito, anong klaseng laman dagat ito. Pero wari ko mga busing ay pusit ito. Itong bigat na ito mga busing, hindi lang siguro isang piraso ito. So, bali ang kinain mga busing sa atin ay yung number 12. Bali, ang lalim nito ay 280, kaya medyo matagal-tagal na batakan mga busing. So, tapusin natin mga busing itong video. Kunti lang naman to. Kung may susunod pang mga kain hanggang sa pagkilo ng ating huli mga busing.
Sana malaki ito.
Hindi pa alam kung
Tapusin lang natin to. So, hanggang sa maipasampa natin itong ating binabatak na ito nang makita ninyo kung anong isda ito o pusit ba o isda, hindi rin natin malaman. So, antabay-antabay pa rin tayo mga busing. So, kung kayo'y na-excite sa binabatak ko, talaga naman napakalaki nito. Wari ko malaki ito mga busing.
Tayo ng ganso.
Ihanda na natin ang ganso mga busing. Medyo malapit na ito. Yan, malapit na. So, antabay-antabay na lang mga busing. Hanggang sa gansuhin natin itong sapat na ito.
Kaya to.
Sana pusit mga busing. O, ito ang unang lukso ng ating pampusit mga busing.
Bukas ang nylon, bago pa ang mga nylon.
Yan.
Unang gamit pa lang. Unang sabi ko kay kung pan mamaya ha. Kung nasaan na, kung malapit na, pagpunta na.
Malapit-lapit na din.
Okay mga guys, malapit na. Yun.
Andiyan na ang blinker.
Laser na tayo.
Walang pamain.
Unang pain. Pusit, mga busing.
Napakalaking pusit. Ayun o, ayun o. Kita naman siguro na yun. Lumalaban pa siya. Ayan o. Kitang-kita niyo naman siguro mga busing.
Yo-ho! Ho! Unang ata!
Ang dumi. Napakalaking pusit. Unang huli.
Unang huli natin <laughs> mga busing, itim na! Woo!
Sobrang dumi ng bangka namin mga busing. Muntik pang makatakas mga busing oh.
Wow naman! Wow!
May isa pa mga busing!
Wow!
Dalawa pala mga busing. Napakaswerte naman. Ayan oh. Dinampot na. Dalawa.
Woo!
Dalawa mga busing. Ang lalaki. Dalawang piraso, isang buya. Oh, nambabasa. Sana ganun lahat ng buya mga busing.
Okay mga busing!
Dalawa. May kinain pa siya pa oh. May sinibad pa. Pusit din yan pa no. Swerte ng buyang ito mga busing. Wala ng pain no. Huli din, dalawa. Ang lalaki.
Bayatan lima.
So okay mga busing, hindi na natin naipakita, nag-umuwi na tayo.
Ay, singko. Ubatang
Hindi na natin na video, nadagdagan ng isa yung sibad sa atin. Hindi na natin na video, bali yan, bali tatlo ang huli natin. Ito yung tatlong piraso na yan mga busing. So yan oh, isang malaki at saka
Bebe. Okay mga busing, unang laot ng ating pang giant squid. Pinalad naman tayo, tatlong piraso. Yan, malaki at dalawang maliit.
Sana all.
Alis dyan.
Ay, wala pa na, may padating pa, madami pa. Ilang kilo?
Aroy nga. Mo ka na dyan.
Oho, ya. Agre, ang gani, ako na kung
El.
Karanot Blue Marlin ay.
Iba naman yung ano, nagpanglapag yun.
Inggat igoy-goy. Ayo, ato, ato, inggarat. Ato, ato, ipauli, oh.
Mangramo kahit ano.
Ato, ato, ipaon.
Ya, kamot.
Oo, nawa na, oh. Bilin mo yung kalisang
Ay, matipon ako sana.
So, okay mga bossing, maraming salamat sa panonood ng aking video. Hanggang dito na lang muna siguro ang ating video. Siguro next video, mga bossing, makumpleto natin ang pag-upload. See you next video, mga bossing.